So yo, what is up sa inyo mga friends kong malulupit? O, di ba? Andito na naman tayo. <laughs> Yon. Ah, maraming maraming salamat ulit nga pala sa mga nag-subscribe sa ating video and sa mga patuloy na sumusuporta sa ating channel, and patuloy nyo lang po ako suportahan at bibigyan ko po kayo ng mga content na hindi naman siya kaibahan, pero kung ano po yung hilingin yun content natin is pagbibigyan hanggat kaya. Ayun po. Ayun po yung sense ng channel natin is to uh, spread some information na hindi pa alam po ng iba, and para mai-store ko rin po yung mga masasayang gala ko, no? Yung mga gala ko dito sa Batangas at kahit saan pa, kung saan man ako makarating. <laughs> Yan. So for today's vlog, uh, may nag-suggest ng content sa atin, no? So maraming maraming salamat sir sa pag-suggest. Ipopost na lang kita dito sa ating video. Ang content nga pala natin for today's vlog ay yung mga upgrades ko dito kay Snow. Yung mga little accessories na upgrades natin kay Snow. Yan, isa-isahin natin yung mga accessories na yan. Unang-una, ang kauna-unahan nating binili para kay Snow, kaso hindi ko dala, <laughs> yung voltmeter niya. Yun, yun ang kauna-unahan kong binili para kay Snow, para meron tayong portable charger na in case na mag long ride tayo, eh hindi tayo mabibitin sa battery kasi meron tayong dalang voltmeter with U S B port na pang charging yan. Nabili ko siya sa Lazada. Uh, Mokoto yung kanyang brand. So meron na siyang built-in na voltmeter and two, two, two U S B port na pwede pang charging. So kung i-rate ko siya, uh, nasa nine point five. Kasi nagagawa niya na maayos yung, yung kailangan niyang gawin, yung pinakatrabaho niya, ganun. So maganda, maganda. Okay naman siya and uh, okay na hindi naman siyang gamitin. Namomonitor ko yung battery health ng, ng motor ko and okay na okay siya mga friends. So nine point five para sa ating Mokoto.
Voltmeter and U S B type C socket. Ang medyo downside lang para sa akin is mahirap siya ipasok. <laughs> Medyo mahirap siya ipasok dun sa ano, sa mismong socket, pero okay lang naman. Tapos ang next nating upgrade ay itong step grill at saka yung bag. Yan, sa Facebook ko to nabili kay Sir Oski Moto. Nabanggit ko na rin to dati sa mga nakaraang vlog ko. Meron sa kanya ako nakabili and naipost ko na din doon yung kanyang Facebook page. Kung gusto nyo din bumili ng mga ganitong step grill and bags, ayun, center bag, ayun, dun, dun kayo bibili kay Sir Oski Moto and meron silang shipping nationwide. So kailangan nyo lang mag down payment sa kanya and then pag na-ship na yung inyong parcel, uh, it's either Lalamove, L B C, Grab, or et cetera et cetera. Saka lang kayo magbabayad dun sa ano, para parang cash on delivery din pero may down payment. Ayan, legit naman siya and marami siyang, marami na siyang nabentahan ng center bag and uh, step grill. Ang presyo niya is around, magkasama na yun eh nung binili ko. Umabot ng two one. Umabot ng two one yung binayaran ko doon. Rate ko muna yung bag. Ah, yung bag kasi medyo maliit yung nabili ko. So ako yung nagkamali ng size na binili. Pero para dito sa mga ganitong ride, ah, okay naman na siya. Napapaglagyan ko siya ng kapote. Nilalagay ko rin yung mga pasalubong. So yung size ng bag ko medyo alanganin, pero okay rin naman. So i-ano ko siya, i-rate ko siya ng nine. Kasi hindi siya waterproof. Napapasok pa rin ng tubig, pero meron naman siyang kasama ya free na ano, na parang kapote niya. Parang waterproof na, na cover. Yan, para pag naulan, meron kayo nung ano, meron kayong kasiguraduhan na hindi mababasa yung laman ng bag nyo. Ayun. So meron siya nun nakasama. Then yung step grill, marami na ako nailalaman dyan <laughs> sa step grill. Minsan pag bumibili ako sa mga sa palengke, sa Alfamart, seven eleven, yan, dyan ko nilalagay. So okay na okay siya and uh, kung i-rate ko siya sa ten by ten out of ten yan. Kasi hindi rin siya kinakalawang. So stainless nga pala yung binili ko, hindi yung colored. Para hindi siya, hindi ah, yun nga, hindi kinakalawang. Kahit mabasa ng ulan, kahit uh, ma-expose siya ng matagal sa arawan, hindi siya kinakalawang. Kaya goods na goods para sa akin yung step grill. And then next kong upgrade dito kay Snow, grabe ba ano, usok ba to? Nakikita nyo ba mga friends? Usok ba to o hamog? Pero medyo malamig nga ah.
<laughs> Tingnan nyo. Feeling ko hindi to usok eh. Parang hamog siya. Mahamog dito ah. Ay hindi, usok nga. <laughs> Usok nga, may nagsisilab yata doon. Next natin ay itong side mirror ko na Street King M H R. Yan, ang brand niya is M H R. Ah, sa Lazada ko lang din to nabili sa Surfy Motorcycles. Yan, marami silang parts ng Sniper dyan. So, isa siya malaking shop ng mga motorcycle parts na pang daily. Ayan, so ito nabili ko ang M H R na sa Street King side mirror. Version two ito. Ah, medyo matilos na yung kanyang dulo. Ah, yung version one kasi pa, pa, pabilog. Tapos yung version two niya, ah, medyo mas maliit kaysa dito and mas, mas aggressive tingnan, mas, ah, mas ma-, madami siyang spiky, spiky thing. Ayun, na spiky style. So ito yung napili ko, ah, yung version two kasi feeling ko ito yung mas bagay sa sniper ko. Ah, yun lang, feeling ko lang kasi yun. So <laughs> no hate doon. Ah, may iba-iba rin naman kasi tayong preference pagdating sa style ng ating motor, and ito yung napili ko. So para sa akin, napaka-goods nito. Ah, yung field of vision niya, kita ko naman yung mga nasa likod. Medyo may mga blind spot nga lang pero sobrang lapit na. And yung vision niya sa mga likod, okay naman. Kung siguro kung makikita nyo, ayan. Sana makita nyo. <laughs> Yun, okay naman siya and maayos naman siya gamitin. Then blue lens yung binili ko para iwas ano yung tama ng araw, yung nakakasulo, nakakasilaw. Para hindi, para sa mga hindi alam yung nakakasulo. Nakakasulo is, uh, Tagalog term for nakakasilaw, yan. O Batanggenyo term ba? Basta dini sa Batangas eh ganyan ang sabi namin sa ano eh, ang tawag namin sa nakakasilaw ay nakakasulo. So ayun, para hindi siya masyado nakakasulo sa sikat ng araw, blue, blue lens yung ano ko, binili ko na side mirror. And okay naman siya. Kapag ka against the light ako, eh okay naman. Hindi naman nga ako nasusulo. So, kung i-rate ko to, siguro mga nasa, siguro mga nasa nine din. Kasi solved naman siya gamitin. Yun nga lang, nangangalawang yung mga bakal-bakal niya dito sa likod. Yung sa mga Allen screw niya at saka yung, yung pinaka pivot, pivotal ano niya, yung pi-, pivotal ball na para umikot siya ng three sixty. So yung sleek design niya sobrang ganda, kaya nagustuhan ko yun. So nine out of ten yung aking rate para dito sa ating side mirror na Street King M H R.
So kaya rin ito ang binili kong side mirror is para siya sa ano, sa aking gustong setup dito kay Snow na semi big bike, semi big bike concept. Yung next ko na upgrade or accessory na in-install dito kay Snow is itong handle grip niya na Hayaides. Ayan, Hayaides the Urban. So may dalawang klase kasi ng uh, Hayaides na ano eh, na nakita ko sa TikTok. Sa TikTok ko to nabili eh. Kung kilala nyo si Senti, yung may N MAX na violet na TikToker. Yon, dun ko yun nakita. Naka, meron siyang yellow basket about sa Hayaides. Hanapin nyo na lang. Uh, C E N T I, ayun yung kanyang TikTok. So hanapin nyo na lang yung vlog niya doon about sa Hayaides na uh, handle grip. Meron doon dalawang variant ng handle grip. Uh, yung isa yung The Tourer at itong The Urban. So yung The Tourer siguro pang ano siya, yung mga pang cruising. O baka mas malambot yung The Tourer kaysa dito sa The Urban. Siguro baka magpalit na rin ako after ilang months ng The Tourer kasi parang mas masarap siyang gamitin. Sa tingin ko lang, kasi parang mas malambot nga siya and mas comfortable siguro. Pero sa ngayon ito muna. So kung kung i-rate ko tong The Urban ko na to, uh, okay siya. And ang sarap niya rin naman gamitin kahit medyo matigas. Uh, makapit siya sobra. Lalo na pagka ito naka-gloves, tingnan nyo. <laughs> Nadadala yung gloves ko pagka inilalaban. So makapit siya and medyo matigas nga lang, kaya ang rate ko sa kanya is nine point five out of ten. Ayan, yun sa style naman niya, ayan, makikita nyo may mga naka-engrave dyan na na yun, basta may engraving siya na style. And uh, para sa akin napaka solid nung style. Mas simple yung ano, yung style nung sa Tourer. Medyo pa triangle triangle yon. So hindi ko alam kung alin na mas makapit, pero baka some other time magpalit na rin ako ng The Tourer na Hayaides. Nagandahan ako dito sa handle grip na to. Ang ano nga lang dito sa kulay na napili ko, kulay gray, medyo nagpepekas-pekas siya. Yan. Tapos baka uh, pag wala kayong gloves siguro at naglo-long ride kayo, yung mahilig kayo mag-long ride ng walang ano, ng walang gloves, siguro kakalyuhin ang kamay nyo rito. <laughs> So ayun, yun lang pala man ang mga upgrades ko. Wala pa naman ako nadadagdag na kahit ano. So ang next kong balak bilhin Hindi ko alam kung ano yung next kong bibilhin eh. Baka shifter. Single shifter lang. Meron ako sa amin na ano, fourteen forty-eight na sprocket set. Pero hindi ko pa siya ikinakabit. Wala pa akong balak na ikabit siya. <laughs> Hindi ko nga alam kung bakit ko binili na eh. Ikakabit ko rin naman siya siguro pagka ano na talaga, yung setup mode na ako, yung hindi na pang ganto-ganto yung bike ko. Tsaka pag stable na stable na yung ating yung ating channel, yan. So supportahan nyo lang ako mga friends at bibigyan ko pa kayo ng mga mararaming maraming impormasyon about dito sa motor and sa mga updates sa motor na to sa mga susunod pa ang panahon. Bale yung mga ano ko, mga upgrades ko is mga minimal upgrades lang. Hindi ako masyadong nag-upgrade ng masyadong madami kasi marami rin akong pinagkakagastusan sa aking pang-araw-araw na buhay. <laughs> Lalo na sa ano natin, sa resources natin sa trabaho. So ah, yun pa lang, yun pa lang yung upgrades natin, and hopefully nakatulong sa inyo kahit papano. And kung may mga nagustuhan kayong parts na sa mga sinabi ko, eh pwede naman kayong bumili. So madali lang naman sila i-search, makikita nyo na agad kasi common, ah, common part siya para sa sniper natin. And yung iba kasi universal na, gaya nitong side mirror, universal to. Itong phone holder, ay ito pa nga pala, phone holder. <laughs> Itong phone holder, yan, yun isa pa palang phone holder. So yung phone holder ko is Mo-, Motowolf. Yan. Nung una naka-Mokoto ako na phone holder. Tapos nagpalit ako kasi ano yun eh, medyo naglulus, naglulus yung mga bola-bola. So itong Mokoto, makapit yung mga ano niya, mga pivotal balls niya dito. <laughs> Sheesh. Shoutout sir. Ah, sana all. Yan. So nagpalit na ako ng Motowolf and by the looks of it, ah, maganda naman siya and makapit din yung mga bola-bola niya, hindi niya na, hindi siya nag, ah, ano, naglulose. So mas maganda siya gamitin and sobrang higpit niya sa cellphone kaya hindi nalalaglag ang cellphone ko, hindi pa ako nalalaglagan ng cellphone. Ah, maganda, maganda yung ano ko, yung phone holder ko. O, kung i-rate ko siya, nasa nine, nine, nine point five din kasi hindi siya ma-vibrate sa cellphone and yun nga, makapit naman siya, hindi siya nag <laughs> Makapit naman siya and hindi siya nag nalalaglag yung cellphone ko, kaya okay na okay din. Baka may mga upgrades pa ako sa mga susunod, abang-abangan nyo na lang. And kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe na rin kayo mga friends. Uh, tuloy-tuloy na natin to, paabutin na natin to ng one K goal natin na subscribers para magtuloy-tuloy rin yung ano ng channel natin, no. And kung may suggestion pa kayo na pwede natin gawin, i-suggest nyo lang sa comment box at pagbibigyan natin kung hanggat kaya natin pagbigyan, hanggat kaya natin gawin yung mga nire-request nyo mga friends, no. So wala na, yun lang. Yun lang naman ang mga upgrades ko sa ating motor, and sa mga susunod pang panahon mag-upgrade pa ulit tayo. Ayan. So yun lang mga friends, maraming maraming salamat kung umabot ka dito sa part ng video natin na to. At may konti lang ulit akong paalala na hinay-hinay at may naghihintay sa bahay. In short, don't drink and drive. Peace your way.